Salamat sa panonood ng Rebuild Ukraine, Trading with Ukraine playlist. Sana ay nakikita mo na ngayon ang pagkakataon sa pangangalakal sa Ukraine sa pamamagitan ng aming Global Export Promotion Program. Nagbebenta ka man ng kailangan ng Ukraine o naghahanap mag-import mula Ukraine, kami at aming kasosyo ay handa suportahan ka. Sa I C C Ukraine, tinutulungan namin ang mga kumpanya gumawa ng ligtas at matalinong desisyon sa kalakalan. Gaya ng nakita mo, nakikipagtulungan kami ng malapit sa Chambers of Commerce sa Ukraine at sa buong mundo para mapadali ang internasyonal na kalakalan. Upang matuto pa, bisitahin ang aming website at ipaalam sa amin kung paano ka namin matutulungan. Makikita mo ang aming mga detalye sa pakikipag-ugnayan sa slide na ito at sa paglalarawan sa ibaba. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyon sa playlist na ito, talagang pasasalamat kami kung magsusubscribe ka sa aming channel upang manatiling updated, at kung maibabahagi mo ang playlist na ito sa iyong mga kontak sa negosyo, malaki ang kahulugan nito sa amin. Pinakamahalaga, tandaan, narito ang I C C Ukraine at ang aming mga kasosyo upang tumulong. Panghuli, kung interesado kang tuklasin ang mga pagkakataon sa loob ng mga proyekto ng pampublikong sektor ng Rebuild Ukraine Program, bakit hindi tingnan ang aming playlist ng mga proyekto ng pampublikong sektor? Ang link ay lilitaw sa ilang sandali. Ang pangalan ko ay Oleksii Kozhanov. Sama-sama, makakabuo tayo ng magandang kinabukasan. Inaasahan kong marinig mula sa iyo.